Hello guys, may pupuntahan kami guys. Isang malamig at magandang lugar na sa gitna ng dalawang bundok. Yan guys, ang Bacolod Silay Airport. Yan. Bago kami makarating doon guys sa aming pupuntahan, dadaan ka muna sa maraming sugarcane plants. Yan na guys ha, bago tayo makadaan doon, daan mo dito ang mga tubo sa Negros Occidental, capital of sugarcane. Ayan na guys, patuloy lang ang pagtakbo patungo sa paroroonan. Yan ang guys ha. Maraming salamat sa inyo guys sa inyong panonood at suporta. Ayun na guys, malapit na kami sa aming pupuntahan. At nakita niyo yung bundok na yan, diyan kami pupunta. Ayun na, malapit na kami. Ayun. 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 Buti lang magandang daan dito. At ito na kami. Pero hindi pa yan. Papasok pa kami. Pababa pa kami sa bundok. Daan kami muna ng mga rough road na daan. Hindi ko na pinakita sa inyo guys. At ito na kami, pumasok na kami sa aming pupuntahan. Yan, sa resort na aming pupuntahan. Ayan na. Ayan na. Nandito na. Marami dito resort guys at malamig na malamig. Pero super init ngayon ang panahon. Grabe ang summer. Mainit.
30 ng April ngayon guys, at mayon kaunti pang mga tao. Bukas punong-puno na to kasi walang tao, Labor Day, walang trabaho. Magpalamig dito. Ayan na kami sa aming cottage na nirental namin. Yan. Isang cottage at yun sa baba. Pwede ka dyan maligo. Balik muna tayo sa entrance. Ayan. Sa kabilang bandang dyan, may bukid dyan. Ayun, may bukid din dyan. Ayan, may magandang bougainvillea. Ayan dyan, may resort dyan. May resort dyan, may mga cottages at may river volleyball net dyan. Pwede ka, ayan ang lugar na punta, ang lugar Pacifico. At itong mga event, mga picture sa mga pumunta dyan ng mga magpalamig ng ulo sa tubig dahil mainit ang panahon. Yan, may kabaw pa guys, may karabaw pa. Ayan, nakita nyo naman dyan. Hindi pa masyadong maraming tao. Bukas siguro marami na dyan. Andun, puntahan natin ang unang resort. Ayan, ito ang unang resort na pagpasok natin, merong cottage. Ayun. Mayroon volleyball nito sa water. Yan. Malamig na malamig ang tubig na ito. Ayan, tuloy lang, tuloy lang tayo guys panonood at maraming salamat sa inyo. May mga tanim din. At may mga magandang bulaklak. Ayun, ayan, river. Ayan, pababa, nagpababa ang river. Doon pataas, doon papunta ka doon. Ito yung iba naman na resort. Hindi isa ang may-ari dito, maraming may-ari nitong river na yan. At sa kabila na dyan, yan, ito. Sa kabila dyan, iba naman ang may-ari. Maganda dito kapag summer. Malamig na malamig.
Ayun, may bundok sa unahan. Ayun, tuloy lang ang daloy ng tubig sa bundok. Ayan, ayan, naligo na ang kasama namin. Ayan na guys, naligo na. Ilamig ang kanyang baby. Kaya nga hindi na bumaba sa tubig kay masyadong malamig. Ayan, papasok na papasok. Ayan na ang cottages. Ayan, may nagkuha ng mga video. Sa ngayon, hindi pa masyadong tao. Ayan, yan ang daanan papunta naman sa kabilang resort. And then, banda dyan, may mga bundok-bundok dyan. O, ayan, kabilang resort. O, ayan, daan sa akyat ka dyan, papunta doon sa bukid. O, ayan, ang turistang walang pera. Pero nakarating, nakalibre sa batchmate. Dahil ang batchmate namin na galing ng ibang bansa, nagpalibre ng paligo. O, kaya sumama ako, andyan na ang turistang walang pera. Sumama na. <laughs> Ayan na siya. Hindi ko na tinuloy doon papunta kasi malamig, mainit doon. Masyadong mainit ang panahon. Ayan na ang turistang walang pera. Bumaba na. <laughs> Ayun. Turistang walang pera, yung mga cottages nila guys. Magdala kayo ng barkada, pwede kayo dyan. Yan. Ang paligo, ang bayad dyan sa adult 20, sa mga bata 10 peso. O, maligo, ayan ang guys. O, iba kong kasama no, doon no. Nag-relax-relax, usap-usap. Kami pa muna mga tao dito. Maaga pa kasi, pero mainit na oh. Ayan, ang ganda ng tubig oh. Tubig maganda. May nilagyan nila ng kawayan para pwede kang kaupo-upo. Maliligo. Naliligo ako dyan, guys. Oh, dyan. Dyan daw. Pero hindi ko na pinakita dyan. Yan, dyan. Dyan ako naligo. Pero hindi ko na pinakita. Bukas, punong-puno nito bukas sa May 1. Ngayon, 30 pa lang ng April. Ayan ang turistang walang pera. Kumuha ng picture na pakita ang turistang walang pera. <laughs> Ayan guys. Tuloy lang sa panonood. Maganda dito, malamig. Bagay na bagay sa tag-init. At dito, ito banda, ang kanilang pool. Malalim ito. Yan. Ay, naliligo na. Dito banda malalim. Huwag ka nang doon sa Manabaw. Karami itong matalim na bato. Dito banda, oh, marami ditong bato. Ayan, oh. Doon pagbaba, pataas pa doon, may iba naman diyan may-ari. Hanggang doon sa papuntang bukid. Kasi tubig galing sa taas ng bukid. Ayun na guys. Ayun na. Anong tawag dito? Lantawan yata dito, ay Lantawan. So ang lugar na ito ay Silay City. Ayan.
Punta na kayo dito guys. Malamig na malamig. Maraming salamat.